Minsan si Kristo ay nangaral sa kanyang mga alagad at mga tao tungkol sa talinghaga ng isang manghahasik ng binhi.
May isang taong lumabas para maghasik ng binhi. Sa kanyang paghahasik, may binhing nalaglag sa daan at nayapakan, at ang mga ito'y tinuka ng mga ibon. May nalaglag sa kabatuhan at pagtubo ay natuyo dahil sa kawalan ng halumigmig. May nalaglag naman sa dawagan, lumago ang dawag at ininis ang mga binhing tumubo. Ang iba'y nalaglag sa matabang lupa, tumubo at namunga ng tig-100 butil.
Ang mga nalaglag sa daan ng mga binhi ay tinuka ng mga ibon. Ito ang mga taong hindi namunga ang salita sa kanilang puso at dali-daling inagaw ng dyablo. Meron namang nalaglag sa kabatuhan, subalit manipis ang lupa. Sa sikat ng araw nalanta dahil walang gaanong ugat. Ito ang mga pagsubok tulad ng kahirapan at pag-uusig. Sila ay nanghina at nawala ng pag-asa at bumalik sa dati nilang gawi. Meron namang nalaglag sa dawagan, lumago ang mga dawag at ininis ang mga binhi at namatay din. Ito ang mga tao nawala ang salita sa kanilang puso, naging makamundo at nasilaw sa ganda nito. Subalit may mga nalaglag sa matabang lupa, nabuhay ang binhi at namunga. Ito ang mga taong nagtiyaga at nagsikap, naabot ang kaharian ng langit. Nangaral sila at nagbigay sa mga dukha sa abot ng kanilang